Can we stop talking about her, Chess? It makes me feel sick.
Saway ni Lance sa asawa na tila hindi siya komportableng pag-usapan ang tungkol dito. Aren't you comfortable? Tanong ni Chloe na tila nananadya at nagpapainosente pang ekspresyon ng muka.
Obvious ba? Nananadya ka na eh. You sound insensitive. Parang ayaw mo ata akong bigyan ng peace of mind.
Reklamo ni Lance na siya namang ikinatawang pagak nito. Sorry, love. Tinitingnan ko lang kung anong reaksyon mo kapag binanggit ko siya sa'yo. Paglilinaw ni Chloe. Ngunit inismiran lang siya nito.
So are you now satisfied with my reaction?
Tanong ni Lance na ikinangiti ng malawak ni Chloe. Sabay kurot sa pisngi nito. Yes, I'm satisfied with your reaction. Masasabi kong wala ka na nga talagang nararamdaman na kung anong affection sa kanya. Sagot ni Chloe. Kaya tiningnan siya ni Lance ng tila nawiwirduhan ito sa kanya.
You're crazy.
Pabirong sabi ni Lance at sunod-sunod na napailing dahil sa kung ano-anong naiisip nito. I'm crazy for you, sabi ni Chloe na tila pakanta. Kaya naman napaawang na ang bibig ni Lance dahil masyado atang hyper ang asawa niya sa mga oras na to.
Alam mo, love, itulog mo na yan. Kasi baka ang ending tuluyan ka nang maging crazy. Go, get some sleep. Gigisingin ko na lang kayo ni Liam pag nandun na tayo.
Sabi ni Lance kaya napapout bigla si Chloe. Ayaw mo ba nito? Kahit sandali nakakalimot ako sa mga problema. Tanong ni Chloe.
Gusto, syempre. Binibiro lang naman kita.
Pagdadahilan ni Lance. Binibiro daw. Kung makikita mo lang ang mukha mo kanina, you look so serious. Sabi ni Chloe na tila hindi siya naniniwala.
Ang kulit mo naman. Kanina nung nasa airport tayo, sobrang init ng ulo mo. Tapos kanina sa bahay ng mga magulang mo, bigla kang umiyak. Ngayon naman hyper na hyper ka. Parang bumalik ka sa kakulitan mo nung teenager pa lang tayo. What's wrong with your mood? Ang bilis mag-switch.
Sabi ni Lance na may pagtataka na talaga. I don't know, but I felt weird too. Sabi ni Chloe na tila naguguluhan din sa sarili.
Ganyan na ganyan ka rin kay Liam.
Hindi na naituloy ni Lance nang mapagtanto niya ang sanang sasabihin niya at sabay silang nagkatinginan na tila iisa sila ng iniisip. Huwag naman sana dahil ayokong magbuntis ng ganito pa kagulo. Sabi ni Chloe sabay nasapo niya ang kanyang sentido.
Mapipigilan ba natin yun? Wala naman silang magagawa kung sakali.
Katwiran ni Lance. Ah, basta. Iritableng saway ni Chloe sa asawa, kaya hindi na lang ito muling nagsalita. Hindi naman nila namalayang nasa tapat na pala sila ng Lux Hotel nang tumigil ang sasakyan sa harap ng malaking building.
We're here.
Anunsyo ni Lance at marahang ginising ang anak.
Wake up, sleepyhead. We're here.
Bulong ni Lance sa anak habang mahinang niyuyugyog ang balikat nito. Umungot si Liam at saka nagmulat sabay pupungas-pungas siyang tiningnan ng kanyang daddy.
Doon ka na lang mag-continue ng sleep, sabi ni Chloe sa anak. Sabay hinagkan ng buhok nito. Bumaba na sila ng sasakyan at nang papasok na sila sa entrance, ay halata ang gulat sa mata ng mga staffs ng hotel nang makita sila at agad din naman silang binati ng mga ito. "Good evening, Mr. and Mrs. Cervantes." Sabay-sabay na bati nila sa mag-asawa at tiningnan lamang sila ng dalawa. Hindi naman nakaligtas sa paningin ni Lance at Chloe ang kakaibang tingin ng mga ito sa kanila. Alam nila nagtataka ang mga ito kung bakit magkasama silang buong pamilya dahil matagal na nilang alam na hiwalay na sila. Hindi na nila pinansin na nagtatanong na tingin ng mga ito at dumiretso na siya sa may elevator. Ngunit bago pa man sila sumapit sa tapat nito, ay agad nilang nakita si Gio na kasalubungan lang nila na may kasamang babae at halatang mga nakainom. "That was great, babe," sabi ng babae kay Gio na mukhang pang one night stand lang.
Sa susunod ulit.
Pilyong sabi ni Gio sa babae habang naglalakad sila at hindi pa niya alintana ang presensya ni Lance at Chloe. Nakasalubong niya na. "Hindi pa rin pala nagbabago ang kapatid mo, babaero pa rin," pabulong na sabi ni Chloe sa asawa. Nakatingin lang si Lance sa kapatid habang pinagmamasdan niya ang estilo nito. Bigla na lang siyang nakaramdam ng inis dahil bilang co-owner ng five-star hotel niya ay hindi dapat ganitong ipinakikita ni Gio. Dismayado siyang pinapanood ito habang nakaakbay siya sa babae at gegewang-gewang pa. "Uncle!" Tawag ni Liam kay Gio. Kaya napaangat ito ng tingin, kaya ganun na lang ang labis na naging gulat nito nang makita sila. Nasapo ni Gio ang kanyang bibig nang makita niyang pinakamamahal niyang pamangkin matapos lang ng ilang taon. Kaya naman nananabik siyang nilapitan ito at mahigpit na niyakap.
Wow! Binata ka na, Liam! At ang gwapo pa!
Masayang bati ni Gio sa pamangkin, sabay gulo ng buhok nito. "I miss you, Uncle!" Magiliw na sabi ni Liam na ikinangiti ng malawak ni Gio at saka kinurot ang pisngi nito.
I miss you too. You grew up so fast.
Giliw na giliw na tugon ni Gio habang mangha siyang pinagmamasdan ito.
Gio,
Tawag ni Lance sa pangalan ng kapatid para kunin ang atensyon nito. Kaya napaangat ito ng tingin at ngayon lang nito napagtanto na isang buong pamilya pala silang nandito ngayon. Napatayo si Gio mula sa pagkakayuko kay Liam at nagpalipat-lipat ang tingin sa mag-asawa na may pagtataka sa muka.
Kuya Lance, Ate Chloe, you two.
Sabi ni Gio na tila naguguluhan at tinapunan niya ang mga ito ng nagtatanong na tingin.
Yes, we decided to fix our marriage.
Sinagot na ni Lance ang tanong sa isip ng kapatid na mas labis pa nitong ikinagulat. Hindi agad nakapagsalita si Gio, kaya si Lance na muli ang nagsalita nang balingan niya ng tingin ang babaeng kasama nito.
Ihatid mo na muna siya. Then dumiretso ka sa suite. Doon tayo mag-uusap.
Utos ni Lance sa kapatid.
Hey, may dalawang paa ka naman. Kaya mo nang umuwi mag-isa. Go home!
Pagtataboy ni Gio sa babae na siyang ikinailing na lang ni Chloe at Lance.
Let's go, kuya. Let her be. Malaki na yan.
Sabi ni Gio, kaya napaawang na lang ang bibig ng babae at padabog na lang na tumalikod at umalis sakay ng elevator.
Hindi ka pa rin nagbabago. Kailan ka ba titigil sa pagpapatol mo sa mga ganong klase ng mga babae?
Pagalit na tanong ni Lance sa kapatid.
Para namang hindi ka nagdaan dun, kuya.
Balik tanong ni Gio kaya napatikhim bigla si Chloe para iparating na nandito siya.
Sorry.
Hinging paumanhin ni Gio, sabay napakamot sa ulo at pasimple lang siyang inirapan ni Chloe.
By the way, welcome back to the Philippines sa inyo ni Liam, ate.
Kiming sabi ni Gio, ngunit hindi man lang siya nito pinansin, kaya si Lance na lang muli ang nagsalita.
Halika na.
Yakag ni Lance sa kapatid at tahimik na lang silang sumakay sa elevator. Ramdam nila na may sama pa rin ang loob si Chloe kay Gio, kahit na matagal na ang panahon na lumipas. Kahit pa sabihin niyang napatawad na niya ang asawa, iba pa rin ang ginawang kasalanan ni Gio, kaya hindi niya pa rin iyon nakakalimutan ang ginawa nitong pangungonsente. Tumunog na ang elevator, hudyat na nasa tamang palapag na sila, kaya sabay-sabay na silang bumaba at dumiretso na sa hotel suite na exclusive lang para sa kanila. Pagkapasok nila sa loob ay agad na inilagay ni Lance ang mga maleta sa silid habang sina Chloe, Liam at Gio ay nasa living room at tahimik lamang na nagpapakiramdaman. Maya-maya ay nagpaalam muna si Liam na magpapahinga siya. Sabay hinagkan ng ina sa pisngi at yakap naman para kay Gio.
Ate Chess,
Tawag ni Gio sa kanyang sister-in-law nang hindi pa rin siya nito pinapansin. What? Patanong na sagot ni Chloe rito.
Si kuya, nagawa mo ng patawarin. Pero ako, hindi mo man lang ako pinapansin.
Sabi ni Gio na may himig na pagdaramdam sa kanyang boses. Deserve mo bang pansinin? Angil na tanong ni Chloe, kaya napayuko na lang ito at hindi agad makasagot. You know what? Ikaw kasi yung unang tao na hindi ko pinag-isipan na tatraydorin ako. Pero nagawa mo. Dagdag pa ni Chloe na may halong sumbat.
Ate naman.
Tawag ni Gio dito na may pagsusumamo sa boses.
Patawarin mo na siya, Chloe.
Singit ni Lance nang makabalik na ito mula sa silid. Isa ka pa. Alam mo, bigla akong nainis nang makita ko kayong dalawa ngayon. Iritableng sabi ni Chloe nang balingan niya ang asawa.
Akala ko ba nakapagpatawad ka na?
Tanong ni Lance na may pang-uusig.
Lance, pwede ba? Stop defending your brother. Mataray na sita ni Chloe kay Lance.
Teka lang, Ate Chloe, hindi naman ako ang asawa mong nanloko sa'yo. Pero bakit parang mas hirap kang patawarin ako?
Tanong ni Gio, kaya sinamaan siya ng tingin ng kanyang kuya.
Bibig mo, hoy!
Saway ni Lance sa kapatid, nang siyang pinuntirya nito para sa kanya mabunton muli ang init ng ulo ni Chloe.
Totoo naman ah. Wala naman talaga akong kasalanan. Ayoko lang na makialam noon sa problema niyo, pero sobrang pinagsisisihan ko namang manahimik ako.
Depensa ni Gio sa kanyang sarili. Hindi na muna nagsalita si Chloe at pinakikinggan lang niya ang sinasabi ng dalawang ito.
Ngayon pa ba tayo magsisisihan?
Tanong ni Lance habang nagpalipat-lipat ang tingin niya sa asawa at kapatid.
Kasalanan mo to, kuya, pati ako nadamay sa galit ng asawa mo dahil sa kalib.
Hindi na naituloy ni Gio ang sanang sasabihin niya nang magsalita na si Chloe. Enough! Awat ni Chloe sa dalawa. Sabay nasapo na lang niya ang nananakit niyang ulo. Just forget it. Dagdag pa ni Chloe at tumayo na.
Where are you going?
Kunot noong tanong ni Lance sa asawa nang akmang aalis na ito sa harapan nila. I'm going to rest. Pagod ako sa biyahe at sa sunod-sunod na mga conflicts, magpaawat kayo. Hindi kayo nakakatulong sa problema ko. Sagot ni Chloe sabay tumalikod na at tumungo sa silid na kaninang pinasukan ni Lance. Pagkabangon ni Chloe ay biglang bumaliktad ang sikmura niya, kaya agad siyang tumakbo sa banyo upang dumuwal. Nasapo niya ang kanyang ulo dahil biglang umikot ang kanyang paningin. Nakasunod si Lance sa kanya at nag-aalala itong inalalayan siya.
Chloe, are you okay?
Nag-aalalang tanong ni Lance sa kanyang asawa, sabay hagod sa likuran nito. No, I'm not okay. Nahihilo ako. Nalalambot na sagot ni Chloe sa asawa, habang sapo niya pa rin ang kanyang ulo. Tumungo si Lance sa may cabinet at may kinuha. Imbis na gamot ay isang pregnancy kit.
Here, use this. Para makasiguro tayo. Saka kita dadalhin sa doktor.
Utos ni Lance, sabay abot niya rito ng pregnancy kit. Hindi na nagdalawang isip si Chloe at agad niya nang kinuha ito. Alam niyang may mali sa pakiramdam niya at nitong nakaraan niya pa napapansin dahil pati mood niya apektado. Labas ka muna, pagtataboy ni Chloe sa asawa, ngunit hindi siya nito sinunod at nanatili lang na nakatayo.
No, I want to see by my own eyes.
Seryosong sabi ni Lance, kaya hindi na muling nagsalita pa si Chloe. Agad siyang naupo sa toilet at nagpee. Hindi niya naalintana ang presensya ng asawa niya na kasalukuyang pinapanood ang bawat pagkilos niya. Nakakailang ka naman, iihi lang nakabantay ka pa. Reklamo ni Chloe habang nakatingin sa seryosong mukha nito.
Naiilang ka pa, mag-asawa naman tayo. At nakita ko ng lahat sa'yo.
Pananalungat ni Lance kaya wala nang nagawa si Chloe. Naghintay lang sila ng ilang segundo habang parehas silang nakatitig sa pregnancy test at ganoon na lang ang gulat nila nang mag two lines ito. Kaya nasapo bigla ni Chloe ang kanyang bibig. Kutob na nila ngunit nagulat pa rin sila nang nakumpirma ang hinala nilang nagdadalang tao siya.
Baby number 2 confirmed.
Masayang anunsyo ni Lance, sabay napasuntok sa ere dahil sa labis-labis na saya. I'm pregnant. Hindi pa rin makapaniwalang sabi ni Chloe habang sapo pa rin ang bibig. Nayakap ni Lance ng mahigpit ang kanyang asawa habang hindi mapaalis ang malawak na ngiti sa kanyang muka.
Daddy na ulit ako.
Proud na sigaw ni Lance. Masaya rin ako pero paano sila mama at papa? Siguradong magagalit sila, sabi ni Chloe na may pag-aalangan.
Iniisip mo pa rin ang sasabihin nila? Sino ba ako sa'yo? Asawa mo ko. Natural lang na may mangyari sa atin at mabuntis kita. Kaya ano namang problema doon? Hindi na tayo mga bata na kailangan hingin ang opinyon nila.
Katwiran ni Lance na tila biglang naging iritable. I'm sorry, love. Hinging paumanhin ni Chloe dahil sa pagiging maisip niya.
Mapipigilan ba nila yung pagdadalang tao mo? Mas lalo nga silang walang magagawa dahil buntis ka na. Wala silang choice kundi ang tanggapin na lang ang desisyon mo kahit natutol sila sa pakikipagbalikan mo sa akin.
Pagalit ni Lance sa asawa. Nahihiya ako dahil baka isipin nila na ang rupok ko. Isang buwan na simula nang balikan kita at isang buwan na rin akong buntis ngayon. Kiming sabi ni Chloe, sabay napatakip ng muka. Napatigil naman si Lance at napatitig dito. Hindi niya tuloy alam kung magagalit pa ba siya o matatawa dahil sa kasalukuyan nitong pamumula.
Ayun bang kinababahala mo? Na baka isipin nilang madali kang bumigay sa akin?
Tanong ni Lance na may himig ng panunokso sa boses na ikinatango lang nito. Oo, pag-amin ni Chloe, kaya pagak na ngang natawa si Lance, sabay sinapong magkabilang pisngi nito.
Huwag yan ang isipin mo, magkaka-baby na tayo ulit. Kaya dapat masaya ka. Alisin mo mga agam-agam dyan sa isipan mo. At bawal ka ma-stress.
Pagpapaintindi ni Lance na may kasamang bilin. Kaya pala lagi na lang mainit ang ulo ko at iritableng iritable, sabi ni Chloe na mapagtanto niya.
Baka nga akong pinaglilihian mo, pati na rin si Gio. Kaya unang bungad mo pa lang sa kanya, banas ka na agad sa presensya niya.
Biro ni Lance kaya napasimangot ito. Huwag naman sanang pati si Gio. Baka sa kanya pa magmana, ayoko. Kiming sabi ni Chloe na ikinatawang muli ni Lance.
Basta malusog ang bata, ayos na sa akin. At walang sakit. Ayun ang mas mahalaga.
Sabi ni Lance na sinang-ayunan naman ng kanyang asawa. You're right, pagsang-ayon ni Chloe. At unti-unti nang sumilay ang matamis na ngiti sa kanyang muka.
Get ready. We're going to the doctor.
Utos ni Lance na ikinatango nito. Sige na, lumabas ka na muna at intindihin mo si Liam. Ipag-ready mo ng breakfast. Utos rin ni Chloe at siniil muna siya nito ng halik sa labi bago ito lumabas. Pagkalabas ni Lance ng banyo, ay muli siyang napasuntok sa ere dahil sa labis pa ring saya at excitement na magiging daddy na siya ulit. Nagpapasalamat siya sa taas dahil kahit minsan na siyang nakagawa ng kasalanan, ay binigyan pa rin siya ng pagkakataong mabuo ang kanyang pamilya. Isang bonus lang ang pagkakaroon nila ng pangalawang munting supling. Huminga ng malalim si Lance at pilit niyang kinakalma ang sarili at saka siya lumabas sa kanilang silid. Tumungo siya sa kusina at naabutan niyang mag-angkal na sina Liam at Gio habang nag-aayos ng breakfast sa hapag.
Good morning!
Masayang bati ni Lance sa kanyang anak at kapatid, kaya napadako ang tingin ng mga ito sa kanya. Good morning, Daddy! Magiliw na bati rin ni Liam.
Good morning, Kuya!
Bati rin naman ni Gio.
I have good news!
Excited na sabi ni Lance, kaya nagkatinginan bigla ang magtiyuhin. Saka muli siyang binalingan. What's the good news, Daddy? Curious na tanong ni Liam. Nilapitan ni Lance ang kanyang anak, sabay yumuko para tapatan ang level nito. Sa kanya ito pinakatitigang mabuti.
Magiging kuya ka na, anak.
Sagot ni Lance, kaya ganun na lang ang panlalaki ng mata nito dahil sa gulat at ganun din ang naging reaksyon ni Gio.
Me? I'm going to be a big brother?
Hindi makapaniwalang tanong ni Liam habang nakaturo sa sarili na ikinatango ni Lance.
Yes, because mommy is pregnant. To our baby number 2.
Masayang anunsyo ni Lance sa kanila, kaya naman walang pagsidla ng tuwa ng bata. Napasuntok din si Liam sa ere, kagaya ng naging reaksyon ng kanyang daddy Lance, kaya pagak silang natawa.
Yes, I'm going to have a baby sister.
Masayang sigaw ni Liam habang hindi mapalis ang ngiti sa muka.
Baby sister? Hindi pa nga natin alam ang gender niya. Ayaw mo ba ng baby brother?
Tanong ni Lance habang natutuwa siyang pinagmamasdan ito.
Well, if it's a boy, there's no problem with me. I'll still take care of him. But if it's a girl, much better.
Sagot ni Liam na nakapagpatawa kay Lance.
I'm happy to see that you're more excited to our baby.
Sabi ni Lance sabay pisil sa pisngi nito.
Of course, Daddy. I always pray to have a sibling and my wish is now granted. So I'm very happy right now.
Masayang sabi ni Liam.
Thank you for your prayers, son.
Pasalamat ni Lance sa anak.
Congratulations, Kuya. Tatay ka na ulit.
Sa pagkakataong ito si Gio naman na nagsalita at bumati.
Salamat, bro. Maski man ako, hindi ko talaga to inaasahan.
Sabi ni Lance nang balingan niya ito.
Regalo na yan sa'yo ng Maykapal. Dahil nagtino ka na at nagpakabuti ka para sa pamilya mo.
Sabi ni Gio na siyang sinang-ayunan ng kanyang kuya.
Yan din ang paniniwala ko, kaya sobra-sobra akong nagpapasalamat sa may itaas.
Sabi ni Lance bilang pagsang-ayon.
Tama, kuya, and you deserve the second chance they gave you because you've already changed. Kaya wag ka nang uulit.
Sabi ni Gio na may kasamang payo.
Saka mo na ako payuhan kapag sarili mo napatino mo na rin. Hindi pa tayo nag-uusap ng masinsinan, may kasalanan ka pa sa akin.
Pangahatsit ni Lance sa kapatid na ikinaawang naman ang bibig nito.
Anong kasalanan ko?
Naguguluhang tanong ni Gio na tila clueless siya.
Saka na natin pag-usapan.
Sagot ni Lance sabay nguso niya kay Liam, na tahimik nang kumakain upang iparating dito na may batang makakarinig na siyang ikinatango na lang ni Gio.
Kuya, ang pasaway nating kapatid uuwi na raw next week.
Pag-iiba ni Gio ng usapan.
Oo, alam ko.
Tipid na sagot ni Lance.
May kapatid pa pala tayo?
Sarkastikong sabi ni Gio, sabay napangisi na lang at naupo na. Hindi na muling nagsalita pa si Lance, sabay naupo na lang din at nag-umpisa na silang kumain. Kasalukuyang nakahiga si Chloe para sa gagawing ultrasound habang hawak ni Lance ang kanyang kamay. Pareha silang nakatutok sa monitor at nag-umpisa na nga ang kanyang OB sa trabaho nito. "This is surprising," biglang sabi ng doktor kaya nagkatinginan bigla ang mag-asawa.
Bakit po, Dok?
Tanong ni Lance. "Two heartbeats. Ibig sabihin kambal ang nasa sinapupunan ni Mrs." Anunsyo ng doktor. Kaya ganun na lang ang gulat nila. Sabay nilang nasapo parehas ang kanilang mga bibig.
Sigurado po ba kayo?
Tanong muli ni Lance at sa pagkakataong ito labis na ang kagalakan sa kanyang boses. "Hindi ako pwedeng magkamali. Look at this too," sagot ng doktora, sabay may itinuro sa bandang monitor. "Lance, twins, ang magiging baby natin." Hindi makapaniwalang bulalas ni Chloe sa kanyang asawa, sabay unti-unting sumilay sa kanila ang malawak na ngiti. Wala sa loob na nayakap ni Lance si Chloe. Hindi na nila alintana ang presensya ng doktor dahil sa labis na saya na kanilang nararamdaman. "Mukhang magaling si Mister, nakadalawang hit." Biro ng doktora na ikinatawa ni Lance at si Chloe naman ay biglang namula.
Kayo talaga, Dok.
Biro din ni Lance dito. Nang matapos sila ay inayos na ni Chloe ang sarili at tumungo na rin sila sa lamesa nito at naupo sa dalawang bakanteng silya. "Mrs. Silvestre, you are now 4 weeks pregnant. You have a twins in your womb, so kailangan mong mas maging maingat sa mga bawat kilos. Iwasan ng magalit ng husto at wag na wag mai-stress," bilin ng doktor. "At kayo naman po, Mr. Silvestre, wag niyo pong bibigyan ng isipin at stress ang asawa niyo dahil malaki ang chances na mayroong epekto yun sa dalawang bata. Alam ko naman na alam niyo na rin ito dahil hindi naman kayo first-time parents." Bilin naman ng doktor kay Lance na sabay nilang ikinatango.
I'll take that as a note, Doc,
sabi ni Lance. Pakihintay lang sandali ang output print ng ultrasound, sabi ng doktor sabay tumayo na. Maya-maya lang hindi rin nagtagal ay dala na nito ang print out ng kanilang baby twins. Kaya excited na kinuha ni Lance ang mga ito mula sa kamay ng doktora.
Salamat po, Doc.
Sabay na pasalamat ng mag-asawa at tumayo na rin sila upang umalis na. You're welcome. Huwag pong kakalimutan ng monthly check-up, bilin muli ng doktor na ikinatango nila. Tuluyan na nga silang lumabas ng silid at hinarap ang isa't isa na may malawak na ngiti sa muka. Lance, I didn't expect this. Hindi pa rin makapaniwalang sabi ni Chloe habang nakatingin sa mga mata nito.
Ako rin, love. Sobra-sobrang saya ang nararamdaman ko sa mga oras na to. Kung alam mo lang.
Sabi ni Lance habang titig na titig din sa mukha ng asawa. Akmang magsasalita na sana si Chloe nang bigla na lang may taong bumangga sa kanya. Kaya ganun na lang ang gulat at takot ni Lance nang muntik bumagsak sa sahig si Chloe. Mabuti na lang maagap niya itong nayakap upang hindi ito tuluyang sumalampak sa sahig. Gulat na binalingan ni Lance ang taong bumangga sa asawa niya habang nanlilisik ang kanyang mga mata. Tiningnan ang gawin nito. Nakasuot ito ng black hoodie jacket at black jeans at may suot din na itim na face mask. Kaya hindi niya makita ang kabuoang mukha ng estranghero. Galit na lumapit si Lance dito sabay pahablot na hinila ang braso nito. Wala na siyang pakialam kung masaktan man niya kung sino man to.
Who the fuck are you? Why did you bump my wife recklessly?
Galit na sigaw ni Lance. Nakatalikod si Lance mula kay Chloe habang nakaharap siya sa taong bumangga sa kanyang asawa at hindi na lumapit pa sa kanila si Chloe dahil alam na naman niyang kaya itong kumprontahin ni Lance. Maya-maya lang ay nagtanggal ng face mask ang estranghero sa harapan ni Lance at ganun na lang ang panlalaki ng mata niya dahil sa matinding gulat ng mapagsino ito. May malalim na peklat ito sa magkabila nitong pisngi at unti-unting sumilay ang nakakakilabot na ngiti sa mukha nito.
Amanda.
Gulantang na tawag ni Lance sa pangalan ng babae gamit ang mahina niyang boses. Long time no see. Kamusta ka na? Nakangising tanong ni Amanda habang nanlilisik ang mga matang titig na titig kay Lance. Hindi naman makagalaw si Lance dahil pakiramdam niya bigla siyang nanigas sa kanyang kinatatayuan. Hindi niya akalain na ang dati nitong magandang muka ngayon ay hindi na kaaya-aya. Lance, tawag ni Chloe sa asawa nang mapansin niyang nananahimik ito at hindi man lang gumagalaw na tila na estatwa na. Saka lang natauhan si Lance nang marinig niya ang boses ng asawa. Kaya ang kaninang pagkagulat ay napalitan ng galit dahil sa muli nitong pagpapakita. Nang mapansin ni Amanda na papalapit sa kanila si Chloe ay muli na niyang tinakpan ang kanyang muka at nag-iwan siya ng isang kataga na naghatid ng labis na pangamba kay Lance. Congratulations sa pagbubuntis ni Chloe sa kambal mo. And soon, I will come to you. Because this is not our farewell. Goodbye.
Makahulugang paalam ni Amanda, sabay tumalikod na at dire-diretsong naglakad palabas ng exit. Bago pa man makalapit si Chloe ay nakaalis na si Amanda. Ngunit hanggang ngayon hindi pa rin makagalaw si Lance. "Sino yon, Lance?" Kunot noong tanong ni Chloe. Sabay hinawakan niya sa balikat si Lance. Kaya unti-unti itong humarap sa kanya. Nahalata agad ni Chloe ang tila pag-iiba sa mukha ni Lance. Kaya nasapo niya ang dalawa nitong pisngi. "Hey, Lance, ano bang nangyayari sa'yo? Sino ba ang taong yon?" Hindi mapakaling tanong ni Chloe sa asawa. Ngunit imbis na sagutin siya nito, ay inilihim niya na lang.
Wala, wala yon. Some random people. Hindi niya raw sinasadyang mabangga ka.
Pagsisinungaling ni Lance dahil kapag sinabi niya ang totoo, siguradong masistress ito at ayaw niya mangyari yon. "Ganun ba? Sige. Tara na, balik na tayo sa hotel. Siguradong hinihintay na tayo ni Liam." Yakag ni Chloe at hindi niya nalang inintindi ang taong bumangga sa kanya kanina.
Let's go.
Sabi ni Lance sabay hawak niya ng mahigpit sa kamay ng asawa. Habang naglalakad sila palabas, hindi pa rin mawala sa isip niya ang eksena kanina nang sandali niyang makaharap muli si Amanda.